Ate, isa na siya.
Dito sa harapan.
Ang consequence, ah, okay, bibili si Ken ng bibili si Ken ng something sa labas na nakaganyan yung itsura niya.
Yan, tapos naglalakad ka rin ha. Oy, kumikenting ha. Tignan natin yan.
<laughs> Hindi na sa pambabae ah.
Ay, nakatali yung kamay mo.
Ito, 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 ito.
Ganun yung kamay.
Ito, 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 ito.
May tali.
Oy, sa hindi niya yun. Sa babae lang.
Stephen! Stephen, tara mo na tuwalya mo. Kung tali. Wala tali.
Nasa la... Ito, nakaganyan pa.
Tali.
Nakaganyan pa. Hindi na, ito na.
Okay na yan. Adik.
Ay, ganyan na.
Yeah! Ano muna dito? Tingin muna dito, boy!
Oy, la, ah, yung malandi.
Tingin muna rito.
Yung malandi.
Doon o, yun o. Ano bibilin mo?
Oy, teka lang, asan yung pera?
Oy, doon, doon! Ayun o! Hindi dapat doon!
<laughs>
Ba't ganyan na, ganyan na? Oy, ang gina yung pambili.
Dali ba na?
Hmm.
Ito na! Ang pagdadalaga.
<laughs> Pagdadalaga ni Ken. <laughs>
Inayos pa niya. Nagustuhan din.
Ano yan?
Oy, la- malanding lakad ah.
Uy, landian mo!
Oy, doon na, doon ka bibili oh.
Uy, landian mo naman.
Landian mo naman!
Binaba o, ay! Binaba.
Itaas mo yan.
Oy, taas mo pa yan.
Sabi sa'yo.
Magkano po?
Ang bakla ako.
Mamaya, babawi ako sa inyo.
Wow, chicks! Wow, chicks!
Tapos na tayo.